Inaassume ng maraming tao na ang pagkakaroon ng high vibrational energy ay nangangahulugan ng pagiging vocal, expressive at patuloy na nakikipag-ugnayan sa iba. Pero hindi alam ng marami na ang mga taong introvert ay maaari ding magpalabas ng high vibration, yung uri na tahimik, powerful at sobrang transformative. Hindi tulad ng mga extrovert na pinoproject ang kanilang enerhiya papalabas, ang high vibrational energy ng mga introvert na tao ay chinachannel papaloob. Minamaster ang kanilang mga iniisip, emosyon at presensya sa paraang nakaka-impluwensya sa lahat ng bagay sa kanilang paligid. Sa halip na umasa sa pagiging vocal, social dominance o external validations, hinuhubog nila ang mundo gamit ang kanilang kalmadong kumpiyansa, malalim na karunungan at magnetic presence. Paano nga ba sila nakakaapekto sa mundo sa paraang hindi man lang napapansin ng karamihan ng mga tao? Narito ang high vibrational energy ng isang introvert na tao. Number 1, ang kanilang enerhiya ay parang isang ligtas na kanlungan. Ang isang high vibrational introvert ay hindi kailangang magsabi ng marami para maging panatag ang iba. Ang kanilang presensya lamang ay may grounding na epekto na lumilikha ng isang hindi nakikitang pakiramdam ng seguridad na natural na kinagigiliwan ng mga tao. Ito ay dahil ang kanilang enerhiya ay nakasentro, matatag at walang emosyonal na kaguluhan, na ginagawa silang isang bihirang mapagkukunan ng calmness sa isang maingay at sobrang busy na mundo. Paano ito nakikita sa pang-araw-araw na buhay? Nakakaramdam ang mga tao na komportable ang pagbubukas sa kanila kahit na hindi nila alam kung bakit. Ang kanilang presensya din ay may nakakakalmang epekto sa mga nababalisa o hindi mapakaling mga individual. At natural na tinatanggal nila ang negativity nang hindi nakikisali sa mga hindi kinakailangang salungatan. Hindi tulad ng mga taong nag-a-absorb ng mga panlabas na ingay, ang mga introvert na may high vibrational energy ay nililinang muna ang kapayapaan sa loob. Nagbibigay daan ito sa kanila na kumilos bilang emotional anchor na nagbibigay ng malalim na pakiramdam ng katatagan para sa kanilang sarili at sa mga nakapaligid sa kanila. Number 2, binabago nila ang enerhiya ng isang silid nang hindi nagsasalita. Ipinapalagay ng maraming tao na upang maimpluwensyahan ng isang silid, ang isang tao ay dapat charismatic, vocal o dapat maging sentro ng atensyon. Gayunpaman, ang isang high vibrational introvert ay kayang banayad na baguhin ang enerhiya ng isang silid sa pamamagitan lamang ng pagiging naroroon. Paano nila ito ginagawa? Ang kanilang katahimikan ay lumilikha ng isang contrast sa kaguluhan ng kanilang paligid na humahantong sa mga tao na ma-attract sa kanila. Ang kanilang enerhiya ay banayad na tinataas ang frequency ng isang espasyo, ginagawa itong mas magaan o mas kalmado. At ang kanilang non-reactive na personalidad ay pinipigilan lumala ang mga hindi kinakailangang drama.
Halimbawa, isipin ang paglalakad sa isang silid na puno ng tensyon. Karamihan sa mga tao ay maaaring i-absorb ang enerhiya na yon o mag-aambag pa dito. Ngunit ang isang high vibrational introvert ay nananatiling hindi naaapektuhan, nagpapalabas ng hindi natitinag na presensya na ang iba ay likas na ina-adjust ang kanilang enerhiya upang tumugma dito. Number 3, ang kanilang intuition ay highly developed. Ang mga high vibrational introvert ay may likas na kakayahan na madama ang mga bagay ng sobrang lalim. Kung ito man ay pag-unawa sa mga hindi nasasabing emosyon, pag-predict ng mga resulta, o intuitive na pag-alam kung ano ang kailangan ng isang tao, ang kanilang antas ng energetic awareness ay higit pa sa pangkaraniwang tao. Kaya nilang masabi kapag ang isang tao ay hindi totoo o pinipigilan ang kanilang mga emosyon. Nararamdaman nila ang enerhiya ng isang lugar o sitwasyon bago pa man mangyari ang dapat mangyari. At alam lang nila ang mga bagay nang hindi nangangailangan ng lohikal na patunay. Bakit nga ba ito nangyayari? Gumugugol sila ng mas maraming oras sa reflection at deep observation. Kaya nagkakaroon sila ng finely tuned sensitivity sa mga pagbabago sa enerhiya. Ginagawa silang mahuhusay na judge ng mga tao at mga sitwasyon. Number 4, sila ay umuunlad sa pag-iisa dahil ito ang nagpapasiklab sa kanilang enerhiya. Hindi tulad ng karamihan sa mga tao na nakakaramdam ng pangangailangan na patuloy na makasama ang iba para sa stimulation, nauunawaan ng mga high vibrational introvert na ang pag-iisa ay hindi kalungkutan, ito ay kapangyarihan. Paano nga ba nila ginagamit ng matalino ang pag-iisa? Nagsasagawa sila ng mga kasanayan sa pag-iisip tulad ng pagsusulat, meditation o malalim na pag-iisip. Kumokonekta sila sa mas mataas na karunungan sa pamamagitan ng paggugol ng oras ng mag-isa sa kalikasan. At ginagamit nila ang kanilang oras para i-purify ang kanilang mga iniisip, mag-recharge at mag-realign. Bakit ito ang nagbubukod sa kanila? Sa halip na makaramdam ng pagkabalisa o pagkabagot kapag nag-iisa, ginagamit nila ang pag-iisa bilang isang sagradong espasyo upang pinuhin ang kanilang enerhiya. Tinitiyak na nag-ooperate sila sa kanilang pinakamataas na version. Number 5, gumagalaw sila ng may intensyon at layunin. Ang mga high vibrational introvert ay hindi madaling magambala ng mga walang kabuluhang aktibidad. Gumagalaw sila sa buhay ng may sinasadyang intensyon, tinitiyak na lahat ng ginagawa nila ay naaayon sa kanilang higher purpose. Iniiwasan nila ang mga mababaw na pakikipag-ugnayan at mas gusto nila ang mga makabuluhang pag-uusap. Pinipili nila ng maingat ang kanilang mga salita, alam na dumadaloy ang enerhiya kung nasaan ang atensyon. At sila ay highly selective sa kung sino at kung ano lang ang pinapayagan nila sa kanilang espasyo. Bakit ito makapangyarihan? Bagamat ang karamihan sa mga tao ay nag-aaksaya ng enerhiya sa paghahabol sa mga uso, distractions o external validation, ang isang high vibrational introvert ay tumutuon lamang sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ginagawa silang hindi kapani-paniwalang epektibo sa paglikha ng pangmatagalang epekto.
Number 6, nagpapakita sila ng tahimik na kumpiyansa na nag-uutos ng respeto. Ang kumpiyansa ay hindi tungkol sa lakas ng boses. Ito ay tungkol sa pag-alam kung sino ka nang hindi nangangailangan ng pag-aproba mula sa iba. Ang mga high vibrational introvert ay naglalabas ng hindi natitinag na pagtitiwala sa sarili na nagiging dahilan kaya nirerespeto sila ng mga tao kahit na bihira sila magsalita. Narito ang mga palatandaan ng kanilang tahimik na pagtitiwala. Hindi sila naghahanap ng atensyon, ngunit ang mga tao ay natural na naaakit sa kanila. Komportable sila mag-isa nang hindi nakakaramdam ng insecurity. At gumagawa sila ng mga desisyon batay sa kanilang panloob na karunungan, hindi sa mga panlabas na pressure. Hindi tulad ng mababaw na kumpiyansa na umaasa sa panlabas na pagpapatunay, ang kanilang kumpiyansa ay panloob, na ginagawang imposible itong matinag dahil nakaugat ito sa malalim na kamalayan sa sarili. Number 7, nakakaakit sila ng mga tao nang hindi pinipilit ang sarili na makisama. Maraming tao ang sumusubok na umangkop sa pamamagitan ng pag-a-adjust ng kanilang pag-uugali. Ngunit ang mga high vibrational introvert ay nakakaakit ng mga tamang tao nang hindi binabago kung sino sila. Ang kanilang enerhiya ay nakakakuha ng malalim at mga makabuluhang koneksyon. Bakit nga ba naaakit ang mga tao sa kanila? Ito ay dahil pakiramdam nila sila ay tunay, matalino at authentic. Nag-aalok sila ng pambihirang kombinasyon ng misteryo, lalim at emosyonal na kaligtasan. At ang kanilang enerhiya ay nagpapasigla, payapa at hindi mapanghusga. Kahit na hindi sila aktibong naghahanap ng social validation, madalas silang nakakaakit ng mas malalim na relasyon kaysa sa karamihan dahil magnetic ang authenticity. At number 8, naiimpluwensyahan nila ang mundo ng walang ingay, presensya lang. Ang tunay na impluwensya ay hindi nagmumula sa pagsisikap na kontrolin ng iba. Nagmumula ito sa pagiging align sa iyong sarili na ang iyong existence ay nagbibigay inspirasyon sa pagbabago. Hindi pinipilit ng mga high vibrational introvert ang kanilang mga paniniwala sa iba, ngunit ang kanilang presensya ay naghihikayat sa mga nakapaligid sa kanila na maging mas thoughtful, self-aware at intentional. Paano sila gumagawa ng epekto? Sila ay nangunguna sa pamamagitan ng pagiging halimbawa, hindi panghihikayat. Nagbabahagi sila ng karunungan kung kinakailangan lamang, ngunit ito ay palaging sumasalamin ng malalim. At ang kanilang kakayahang manatiling hindi natitinag ng negativity ang nagbibigay inspirasyon sa iba na gawin din ito. Bagamat ang iba ay nagde-demand ng atensyon, hindi ito kailangan ng mga high vibrational introvert dahil ang kanilang enerhiya mismo ay nagdadala ng kapangyarihan ng pagbabago.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na ayaw ng mga introvert na magkaroon ng madaling buhay. Shoutout kay Nick Reyes. Sabi niya, nagtataka sila sa akin, bakit mas pinili ko pa daw ang trabaho na maliit lang ang sahod kaysa sa trabaho na mas malaki ang sahod. Para sa akin kasi mas malaya akong kumilos sa pinili kong trabaho, kahit mahirap, masaya naman ako. Sabi naman ni DDS, as a certified introvert, natawa ako sa episode na to, finding myself as masokista. Mas gusto ang mahirap na trabaho kaysa yung gusto ko talaga. Love this episode, thanks Kuya AP. At tayo naman kay Malia Mumena Bantas, as introverted attitude, oo relate, mahirap ang trabaho namin, pero masaya ako na itaguyod. Kasi challenge sa akin ang mga mahihirap na gawain. Doon ako nakakahanap ng paraan, mas madaling makahanap ng solusyon at nagkakaroon kami ng mga ideya sa aming trabaho kung paano magiging maayos at mabilis na parang walang kahirap-hirap. At shoutout din kila Lori Lesias, Abner Hulguin, Louie Borlongan, Marie Delightworker, Cathy, Nathan Agripa, Arky360, Pax Tumulak, Eddie Quiambao, Emma Villanueva, Edmundo Jornadal Jr., Jackmin09 at kay Lorena Bintas. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Marami ang naniniwala na ang kapangyarihan ay nasa pagiging vocal, social dominance o external recognition. Ngunit pinatutunayan ng mga high vibrational introvert na ang tunay na lakas ay nagmumula sa loob. Ang kanilang karunungan sa self-awareness, enerhiya at intensyon ang nagbibigay daan sa kanila na lumikha ng malalim na epekto ng hindi pinipuwersa, walang ingay o kontrol. Nagpapakita sila ng kalmado at saligan na presensya. Nakaka-impluwensya sila sa mga kapaligiran ng hindi nagsasalita, nagtitiwala sila sa kanilang intuition at kumikilos ng may malalim na karunungan. Nagre-recharge sila sa pamamagitan ng pag-iisa at pagmumuni-muni. Nakakaakit sila ng makabuluhang koneksyon nang hindi naghahanap ng atensyon at gumagalaw ang mga ito sa mataas na frequency, napakataas na hindi maabot ng negativity. Nakarelate ka ba sa content na ito? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin na din ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mga bagong updates. Salamat sa panonood at see you sa susunod na video. Alam mo ba na palaging mas pipiliin ng mga introvert ang isang mas mahirap na landas? Panoorin mo sa video na to.